Isko, ano ba talaga yung totoo mong trip sa buhay? Nakikita nyo dyan sa dokumento, sale of patrimonial properties. Yan ba talaga yung hilig mo? Ang magbenta? By the way, mga minamahal, pag-usapan natin.
Dito sa lugar namin, mga pre, ang gawain ng isang mayor, eh, bumibili siya ng mga properties, no? Para magbenepisyo din yung mga nakatira sa lugar. Pero baliktad po yung kay Isko, no? Siya ay nagbebenta. 'Di ba? Nagbebenta po siya. Ang tanong po dito, saan napunta yung mga pera na yon? At saka may mga plano pa si Isko noon na ano eh, yung patungkol sa mga buildings na gusto niyang ipatayo, pero hindi naman natuloy. Plano lang. Alam nyo, mga Manileño, matuto na po kayo, no? Nakita nyo na kung ano yung ginawa ni Isko sa panahon niya noong siya ay naging mayor diyan. Oo, medyo kahit papaano nalinis yung lugar. Pero sa kabila noon, may matindi palang benta dito, benta doon. Tama ba yon? Pero tingnan nyo po, ito si Mayor Honey Lacuna, mga pre. Tingnan nyo. Noong binaha po dyan sa Metro Manila, okay? Siya nandun, namimigay po ng tulong. 'Di ba? Namimigay po yan ng tulong. Oo, nandyan yan para sa inyo, 'di ba? Kaya, doon po tayo sa tao, doon po tayo sa isang mayor na may pagmamahal sa inyo. 'Di ba? Yung talagang iniisip yung inyong kalagayan. Si Mayor Lacuna ba, simula nung naging mayor yan, may binenta ba? Ikumpara nyo kay Isko. Hindi po uunlad ang isang lugar kung ibebenta mo lang ng ibebenta yung ari-arian dyan. Diba? Manila yan eh. Diba? Tapos gagawa ka ng katarantaduhan. Gagaguhin mo yung mga Manileño. Panggagago po yan. Yung pagbenta ng ari-arian. Sa dami ko pong kilalang mayor, si Isko po, yung Isko Moreno po yung naiba. Mahilig pong magbenta. Hindi ko nga alam. Sabi ko, tama nga si Mima Alicia. Ano bang trip mo, Isko? Hindi mo ba pwede mo namang sabihin, oh, ito, binenta ko ito, binenta ko ito, yung pera, in-apply ko dito, in-apply ko dito, in-apply. Pero meron bang ganun?
Meron bang ganun? May narinig ba tayong ganong depensa mula sa kanya? Kaya sabi ko, pag ang isang politiko tatakbo, wag niyo pong tingnan, wag niyo pong pukusan yung kanyang pangako diyan sa stage. Katulad ng ginagawa ni Isko Moreno. Wag niyo pong tingnan yung wag niyo pong isa puso yung kanyang mga pangako diyan sa stage kasi posibleng mapako yan. Ang tingnan niyo na lang po, anong nagawa? Anong nagawa ni Isko noong siya ay mayor pa? Nagbenta ng ari-arian.
KO!
Diba? Ano yung nagawa ni Honey Lacuna nung ngayong mayor siya? May mga binenta ba siya? Wala po. Dahil iniisip ni Mayor Honey Lacuna yung inyong kapakanan, yung inyong, kumbaga, pag-unlad ng bawat isa. Hindi man yumaman, pero at least unti-unting umuunlad yung isang lugar. Diba? So ito po yung bibigyan natin ng reaksyon ngayon mga pre. Pero syempre, bago po ito natin na bigyan ng reaksyon, syempre meron po tayong Facebook page, Team Birador. Ina-upload ko po ito sa aking Facebook page, Team Birador. And then may isa pa tayong Facebook page, Ballpoint Man 2.0. And then sa TikTok din po. Same lang naman yung pangalan sa TikTok, Ballpoint Man 2.0. Okay, pero itong mga ganitong klaseng video, eh, nag-upload din po tayo sa Facebook. Okay? So ito na nga, no? Bigyan po natin ng reaksyon itong video po ni Mima Alicia kasi may mga pinapakita siyang ebidensya eh. Ang pangit naman magsalita pag wala kang ebidensya. Hindi naman tayo katulad ng DD Sheets o Dutais.
KO!
Magsasalita lang kahit walang ebidensya. Diba? Maninira. Oh, yun yung mahirap dun eh. Oh, so ito na po, no? Bigyan po natin ito ng reaksyon.
Nung nakita ko tong dokumentong to, talaga nga namang ako'y napakamot. Isko, ano ba talaga yung totoo mong trip sa buhay? Nakikita nyo dyan sa dokumento, sale of patrimonial properties. Yan ba talaga yung hilig mo? Ang magbenta?
Ngayon, ano pong mangyayari sa isang lugar kung panay benta yung gagawin ng isang mayor? Unang-una, papangit yung imahe ng isang lugar. Mauubos yung ari-arian ng isang lugar. Diba? Mawawala ng gana yung mga turista na pumunta dyan. Kasi ano pala yung Manila eh, benta ng benta yung mayor dyan eh. Oh. Diba? Siyempre, pag binenta po yan, Diba? Pag binenta yan, eh maraming maapektuhan. Siyempre, iba na yung may-ari eh. So magkakaroon ng panibagong rules. Diba? Oh, malay ba natin kung ang nakabili niyan mga ano, mga intsik. Pero sa pagkakaalam ko, no? Di ko naman kino-confirm, pero sa nakarating lang sa aking mga balita, eh ang nakabili ng mga pinangbenta ni Isko dyan o binenta ni Isko dyan ay mga Chikwa. So, paano ito? Gusto nyo ba na ang kumontrol sa atin, mga Chikwa, gawin tayong alipin? Kasi sa nakikita ko po sa panahon ngayon puro na po mga intsik yung nandito sa ating bansa at tayo na yung nagiging alipin. Tama ba yon? Bilang isang Pilipino, dapat atin itong bansa na to eh. Lalo na yung Manila na yan. Okay? Pero bakit karamihan ng mga negosyo dyan, mga Chikwa? At karamihan ng mga abusado dyan, mga Chikwa. Hindi man po lahat ano, pero may mga abusado dyan. Diba? Payag ba kayo na si Mayor, dating Mayor Isko Moreno ay iboboto nyo pa rin? Payag ba kayo? Kaya pag si Mayor ba ay nanalo ng pagiging ngayon, pag binoto nyo ba si Mayor, may ipagmamalaki nyo ba yan? Si Isko Moreno? May pagmamalaki nyo ba na, oy, proud kaming Manileño kasi si Isko binenta yung ari-arian ng Manila. Kailangan ba tayo maging proud doon? Hindi po. Doon po tayo sa matinong leader. Kasi si Mayor Honey Lacuna subok na po eh. Kahit ako, hindi po ako taga Manila, pero nakikita ko po yung mga ginagawa nila dyan na makakabuti sa Manila o mga Manileño. Nakikita ko po yung mga kabuti, yung kabutihan ni Honey Lacuna, nakikita ko po. Mamaya, may papakita po ako sa inyong isang video kung saan may baha talaga, no? Binaha yung isang lugar. Nandun po si Mayor Honey Lacuna, no? Nandun po sa mga taong nangangailangan ng tulong. Okay, mama, pero mamaya tapusin muna natin yung reaksyon ni Mima Alicia.
By the way, mga minamahal, pag-usapan natin itong pagbebenta niya nga po sa City College of Manila. Imbis sana nang unahin ni Isko Moreno.
Hoy, grabe ka! Iskurap! Well, ano nga bang iisipin ng tao kung di ganun? Di ba? Iskurap! Saan kaya ako'y magtatanong lang po ano, yung kita, di ba nagbenta si Isko ng mga ari-arian dyan? Saan kaya napunta yung pera na yun?
Saan kaya napunta? Pwede bang magtanong? Isko Moreno. Ay, hello. Kaya kung ako, kahit taga Manila ako, hindi ko po ibubuto yan. Doon po tayo sa taong may puso. 'Di ba? Si Honey Lacuna. Oh. Si Isko, sa panahon ni Isko, makikita mo lang yan pag nagla-live siya sa Facebook, nagba-vlog. Okay? Kasi karamihan ng iba diyan pakitang tao talaga. Kailangan nilang mag-vlog, kailangan nilang mag-live para kunyari nag-iikot sila, tumutulong. Ganon. Pero si Honey Lacuna, nakita niyo bang nag-live yan, nag-vlog? Hindi! Kasi hindi po yan pakitang tao. 'Di ba? Eh wala ngang hilig yan sa social media eh. 'Di ba? Walang hilig yan. Nakita niyo ba na pag may mission siya, oh, ila-live ko to para makita ko ng mga tao na ganito ako kasipag. Ila-live ko to, ila-live ko to, ila-live ko to. Wala. Wala pong ganun. 'Di ba? Siguro pag may media, eh media yun eh, hindi naman niya kontrolado yun eh. Iba balita. Pero yung sarili niyang account mismo, na magla-live siya, si Isko meron eh. Well, karapatan naman ni Isko yun. Hindi ko naman sinasabing mali yun. Pero, kung pag-uusapan natin yung pakitang tao, masyadong halata si Isko. Diba? Masyadong halata. Eh, kumpara niyo po si Isko kay Honey Lacuna. Napakalayo po.
Boy benta ang issue sa kalusugan, issue sa edukasyon, issue sa kabuhayan. Tang ina, inuna bang magbenta? Yan ba talaga yung trip mo sa buhay? Hindi mo man lang nakikita yung sacrifices ng mga student. Hindi mo man lang nakikita yung hardship, yung hard work na ginagawa ng mga estudyante. Hindi ba yung nakikita ng mga mata mo, Boy Benta, Isko Moreno?
<laughs>
Tangina, inuna mo pa yung
Grabe ka! Kaya maraming nagalit sa'yo, Mimay. Ang pinahaba mo yung pangalan eh.
transaksyon kaysa sa mamamayang
Walang preno yun ha. Ay, totoo naman eh. Diba?
Pilipino. Kawawa yung mga taga-Manileño sa'yo.
Totoo.
Aber, sa ginawa mong pagbebenta ng City of College of Manila, nakita mo yung naging epekto nito sa mga estudyante ng Manila.
City of College of Manila, bakit binenta? Kung may pagmamahal ka sa mga estudyante, bakit binenta mo?
Sa anong dahilan? Naku, kawawa itong mga Manileño na to pag si Isko ay tinangkilik pa rin nila itong si Isko. Diba? Mauubos baka pati bahay niyo mawala. Baka lang naman, baka. Halata na itong si Isko Moreno, wala talang pagmamahal sa mga estudyante to. Oh, hanggang salita lang eh. Pag nagsalita yan si Isko sa stage, diba? 100%, sa 90% na sinabi niya, puro pambubulo yan. Pambubola. 10% puro plano. Diba? Pambubola, plano 10%, and then pag siya na yung nakaupo, walang natupad. May nakita ko noon eh, na plano niya sa Manila eh. Sa Metro Manila eh. Basta malaking building yun, pero hindi naman natupad. Oh, wala naman eh. Hinahanap ko nga. Meron bang naipatayo si Isko dyan para sa mga Manileño? Na para magkaroon ng trabaho, yung mga walang trabaho. Meron ba? May mga programa ba si Isko na gano'n? Ang alam ko, isa sa programa ni Isko, yung pagbebenta eh. Yun ba yung dapat natin matutunan? Tandaan nyo po ha, pag nasa isang bahay kayo, tapos ikaw na isang tatay na namumuno, nangunguna dyan sa bahay na yan, wala kang pera, wala kang pambisyo, wala kang pang-inom ng alak, ang gagawin mo, ibibenta mo yung TV mo. Then doon na, unti-unti nang gulo-gulo yung pamilya. May away-away na. Kasunod yan, yung ref. Kasunod niyan, yung sapatos. Ano pa ba? Mga kaldero. Kung panay ka benta, tapos isa kang tatay, panay benta yung ginagawa mo, magkaletse-letse talaga yung buong pamilya mo. Diba? Ganun po ang nangyayari sa Manila, sa Metro Manila. Diba? Yan po nangyayari dyan. Kaya kung ako po sa inyo, piliin nyo po yung magagabay sa inyo. Kasi ang mga Manileño, diba, kaunting pangako mo lang dyan, maniniwala agad eh. Huwag po nating samantalahin yung kabaitan ng mga tao dyan. Diba? Huwag. Dapat ito si Isko Moreno, ginagaya si ano eh, Mayor Honey Lacuna eh, no? Na hindi dapat pakitang tao, hindi dapat benta-benta sa Intsik. Oo. Kasi kung ikaw benta-benta sa Intsik, ano mangyayari sa Manila?
Kaya mga Manileño, mag-isip-isip po kayo. Nasubukan nyo na si Isko. Ikumpara nyo ngayon kay Mayor Honey Lacuna. Ah, diba? Tuloy natin.
Hindi mo nararamdaman kasi wala ka naman sa kanilang kalagayan, di ba? Ikaw lang kasi yung kumikita eh.
Totoo yun! Oh.
Ikaw lang yung may kickback. Yung mga may
Totoo yun mga pre ha. Eh, Isko Moreno lang yung kumikita. Habang yung mga tao dyan sa Metro Manila eh naghihirap. Diba? Nagugutom. Pero pag may baha na, ito ha, ito sa akin ha. Noong panahon ni Isko, pag may baha, hindi ko man siya nakitang lumulusong dyan sa baha para tumulong. Diba? Wala. Wala akong nakikitang ganun. Pero pag walang baha, nagla-live siya. Ikot dito, ikot doon. Diba? Mahirap yan.
Mahirap, mas lalong naghihirap dahil sa'yo. Wait, there's more mga minamahal. Even yung fire station, binenta ni Isko Rap. Kaya wag na kayong magtaka kung nagkakaroon ng sunog, abay hindi maapula ng agad-agaran.
Grabe!
Dahil nung panahon ni Isko Rap, mga minamahal, binenta niya yung fire station. Kaya hirap na hirap ngayon si Mayor Lacuna eh, dahil ang daming problema
Baon po sa utang yung Metro Manila. Ah, yung mga Manileño, 'di ba? Oh, baon sa utang yung lugar. Kasi kailangan makabawi eh. Pag upo ni Mayor Honey Lacuna, lahat ng problema ni Isko Moreno sinalo po ni Mayor Honey Lacuna. Ganun po 'yun. 'Di ba? So, yung word na Isko Rap, eh, agree ako dun.
iniwan ni Isko Rap sa mga Manileño.
<laughs> Ah, 'di ba? So, ito mga pre, panoorin po natin itong video kung saan itong si Mayor Honey Lacuna ay lumusong po sa baha. Ay, nakikita niyo po yung ano, yung lugar diyan. Medyo delikado po kasi yung mga wire eh, 'di ba? Oo, eh pag tumaas ng tumaas yung tubig diyan, may mga posibleng makuryente ka diyan, 'di ba? Pero hindi po 'yan tinitingnan ni Mayor Honey Lacuna. Ang iniisip niya po, yung makakabuti sa mga Manileño. Yung tulong na hatid niya doon sa mga taong na stuck doon sa kani-kanilang bahay kasi hindi po sila makakalabas diyan. Lumulutang eh. 'Di ba? Si Isko Moreno po, nakikita niyo ba na ganyan noong siya ay mayor pa?
Diyan sa Manila? Nakikita nyo ba? Ako wala po akong nakita. Live streamer po si Isko noon pero wala akong nakita na ginagawa niya ito. Hindi po ito sa ano hindi ito yung sa paninira. Kung ano lang yung nakikita ko, sinasabi ko naman eh. 'Di ba? Kasi noon pa man po, eh, napapanood po natin yung mga live ni Isko kasi nire-recommend sa bawat ano natin eh, Facebook eh. Nire-recommend ni Facebook eh. Mahilig po siya mag-live sa Facebook. Kaya ako noon, babad ako sa Facebook, nakikita ko palagi yung kanyang live. Pero walang live na ganito na lulusong siya ng baha tapos tutulong dyan sa mga Manileño na alam mo yon, yung kailangan bigyan ng mga pagkain, bigas, di ba? Hindi po ginawa ni Isko yan eh.
Okay lang po kayo dyan?
Oh, yan oh. Kung sasabihin nyo, pagpapakitang tao itong ginagawa ni Mayor Honey Lacuna, nagkakamali po kayo. Tandaan nyo, si Mayor Honey Lacuna hindi po yung vlogger. Ha? Hindi po vlogger yan. Ikumpara nyo kay Isko. Ang bawat activity ni Isko noon, binablog niya. Si Mayor Honey Lacuna, hindi po. Diba? Nagkataon lang na may mga media, kaya lumalabas yung ganitong klaseng video. Kasi si Mayor Honey Lacuna, wala naman pong ano yan, hindi po gumagamit ng social media yan. 'Di ba? Kaya kung sa pagpapakitang tao, ang atake nyo, sasabihin nyo, pakitang tao si Mayor Honey Lacuna, aba, kumusta naman si Isko? Bawat activity niya naka-live. Pag may activity na gagawin, naka-live. Hindi ko na sinasabing mali yung ginawa ni Isko. Pero ang pagpapakitang tao, halatang halata. Diba?
KO!
Halatang halata po. Klarong klaro.
Grabe yung mga bata dito, itong mga kabataan na to, ginawang swimming pool yung ano dyan. Di natakot sa mga ano ba, mga kuryente dyan. O baka yung <laughs> dito nag-syuktong-syuktong pa yan. Ay nako. Ah, yung mga kaluluwa natin diyan, oh, nakatayo sa gilid, oh. Kasi kami noon pag binabaha kami, ang ginagawa namin, inom kami ng gin bulag. <laughs> Ah, tuloy, tuloy, tuloy. So yun, kaya lang pinakita ko to sa inyo para maikumpara natin kay Isko Moreno. 'Di ba? Sabi ko nga sa inyo, kung sasabihin nyo na si Honey Lacuna, eh, pakitang tao yung ginagawa, nagkakamali po kayo. Kasi unang-una, hindi naman po vlogger si Honey Lacuna. Hindi naman po nagla-live stream si Mayor Honey Lacuna. Kumpara kay Isko noon. Panay live yung ginagawa. 'Di ba? So, sino yung pakitang tao? Pagdating naman sa pagtulong sa mga Manileño, nandyan po si Mayor Honey Lacuna. 'Di ba? Si Isko, pagdating sa pagbenta, nandyan si Isko. Anong pipiliin nyo? Yung nagbebenta o tumutulong?
KO!
'Di ba? Eh siguro, pag bobo kayo, pipiliin nyo yung nagbebenta. 'Di ba? Pero pag ginagamitan nyo nito, abay, iboto po natin si Honey Lacuna. Kahit ako, hindi ako makakaboto dyan. Hindi naman ako taga Manila eh. Oh. Pero, ipinapaabot ko sa inyo yung salitang iboto natin si Mayor Honey Lacuna kasi kailangan niya. No? Kailangan niyo yung kanyang pamamahala. 'Di ba? Kasi pag upo ni Mayor Honey Lacuna po noon, baon po sa utang ang Manila. At siya yung nag-aayos. Kaya sa panunungkulan niya na yon, kulang pa yon. Kaya dapat talagang ma-extend po, no, si Mayor Honey Lacuna. So, yun lang po yung reaction ko dito sa video na to, no? Iwasan po natin yung mga tao na mabulaklak yung bibig pagdating sa stage. Maraming pangako, pero pagdating ng panahon na papako at may mga nabebenta, doon po tayo sa taong may malasakit sa kapwa. Diba? Oo, yan po, walang iba kundi si Mayor Honey Lacuna. Sino pa ba? Diba? Kaya iboto po natin yan, mga pre. Okay?
So, yun lang yung ating reaksyon sa ngayon, mga pre, no? At kita-kits po tayo mamaya sa susunod po nating video. Okay? Ayan ha, maraming maraming salamat po sa sumama sa ating live ngayon. Sa ating video ngayon. Huwag kalimutang i-share ang video na to, mga pre. At syempre, no, meron po tayong ano dito, meron po tayong Facebook. Ayan, Ballpoint Man 2.0. At syempre may Team Birador din po tayo. At syempre may TikTok po tayo. Huwag niyong kalimutan ha. Huwag niyong kalimutan na i-follow po yung ating mga social media accounts. May kakantahin lang ako saglit. Manila, oh Manila. Dudugtungan ko pa sana eh ng Boy Benta. Wag na lang. Oh, baka maraming maasar. Oh, diba? Ako po, ang kakampihan po natin yung taong may pagmamahal, no, sa mga Pilipino. Hindi po yung may pagmamahal sa mga properties. Mahirap po yun. Kasi kung properties lang ng Manila yung mahal mo, mahirap yun. Ang nasa utak niyan, pera. Titingnan yung isang building dyan. O teka, malaki-laki yata ang pera to pag binenta ko to ah. Ay, wala akong pake dyan sa mga nagtatrabaho dito. Basta importante, mabenta ko. Ah. Parang ganun yung mga mindset niyan eh. Kaya, wag pong kalimutan. Honey Lacuna po, iboto po natin yan. So, ayan ang mga pre yung ating video ngayon. Siyempre, no, kita-kits po tayo ulit sa susunod nating video mamaya.